Tara na mga ka-aBENGers at samahan niyo kung magluto tayo ng gawin nating espesyal ang miswa na ito, di ba mga ka-aBENGers ko? Kaya tara, umpisahan na natin, di ba? And then syempre, ang una nating gagawin, nagpainit tayo ng mantika sa kawali and then alam niyo na ang kasunod, di ba? Ito ay ang ating uh, sibuyas na hinalo-halo lang nating mabuti, di ba? And then kasunod na nga niyan, syempre yung bawang na talaga naman po pakabango-bango, di ba? At isinabay ko na rin syempre yung ating um, cubes, di ba? Na talaga naman pong espesyal na espesyal, di ba? Kaya naman po, ayan pa yung manok na talaga naman pong tumotodo-todo na kailangan muna nating isabay sa paggigisa at hayaan nating lumabas yung katas niya doon sa ating paggisa mga ka-aBENGers ko. And then, huwag kalilimutan, di ba, yung ating pampalasa na patis. Patis nga ang ginamit ko eh, di ba? Pero pwede rin naman yung asin. Syempre, ano ba ang kapartner ng patis o ng asin? Hindi mawawala syempre yung ating ground pepper, di ba? And then, ayan, halo-halo lang tayo mga ka-aBENGers ko. And then, takpan lang din natin ito, di ba? And then, ayan na nga, may gulay. Medyo na ano ang lola nyo, di ba? At ayan, Diyos ko po, may gulay. Talagang todo kudkod, di ba? <laughs> Sa, dahil nanikit na nga yung ating manok sa kawali. Pero syempre, isa yan sa nagpapasarap, di ba, ng ating niluluto. Kaya naman po todo effort tayo. And then syempre, sinabay na rin natin yung ating carrots and then yung celery, di ba? Kumbaga, yan talaga yung mga available na sa fridge namin. Kaya sabi ko, isang cup na natin lahat to, di ba, mga ka-aBENGers ko? At ayan, halo-halo lang natin, di ba? And then pagkatapos nga niyan, syempre, ang gagawin na natin, isunod na nga natin, di ba, yung pagbuhos natin ng talagang yung napakasarap na sabaw na to. Ito ay purong-purong pinaglagaan ko ng manok, di ba, <laughs> mga ka-aBENGers ko? Kaya naman binuhos ko na talaga ng todo ito, di ba? At ayan, so titikman na natin uli, di ba, mga ka-aBENGers ko? And then syempre, kulang pa yan, di ba? Kaya magdadagdag tayo ngayon ng asi, ay, Diyos ko, patis pala ang <laughs> ginamit ko, di ba? Na talaga naman po, wow! Ang bango-bango. And then, syempre, nilagay na rin natin yung ating sitsaro, di ba, mga ka-aBENGers? And then, pagkakulo nga niyan, eto na yung bida ng ating recipe for today. Ay ang miswa na yan, mga ka-aBENGers ko. And then, syempre, hayaan lang natin itong kumulo ng todo-todo, mga ka-aBENGers, ha. And then, ayan, pagkakulo nga niyan, di ba? Ito pa yung isa pang sangkap na talaga naman pong todo-todo na mga ka-aBENGers ko, di ba? Na talagang dinumihan na natin. At syempre, bago natin ilagay yan, tikman muna natin kung okay na ba yung lasa na ito. At ito na nga yung botchoy na sinasabi ko, mga ka-aBENGers, di ba? Todo na.
Talagang overload talaga sa sangkap yung ating napakasimpleng miso na yan. Pero ginawa nating espesyal, kaya naman po swak na swak talaga sa ating pamilya. Kaya naman po ayan, inantay lang natin siyang kumulo at mega tikim na naman ang lola nyo, diba? Super excited na po yung aking mga anak, diba, na matikman itong soup na to na kahit walang kanin, sapat na ito mga ka-aBENGers ko, kaya gawin nyo na rin.